Orasyon para sa wais na pagdesisyon. Panginoon na bukal ng karunungan, liwanag mo ang aking isipan. Alisin mo ang alinlangan at takot at palitan ng malinaw na pag-uunawa at tamang pasya. Huwag mo akong hayaang maligaw ng maling pagpili, kundi gabayan mo ako sa landas ng tama at makatarungan. Sa iyong kalooban, maging matuwid ang aking desisyon. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tinito Pirarotas Lestronim Redunum Dores Lestronim Redunum Dores Lestronim Redunum Dores. Amen. Gawin ito sa araw na kailangan mong magdesisyon ng tama. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.